Hello po mga kakambing. Ito po muli tayo. Uh, ako po ay nagsakati ng isang sako. Nakita niyo naman po, oh, fresh na fresh po ang damo na kanila kinakain. Kinukuha ko lang po dyan sa harapan ng aming bahay. Walang kahirap-hirap. Okay? Walang gastos. Ah, yun nga lang ay kailangan ng tiyaga at konting pagod. Ano? Siyempre, ganun talaga. Pag gusto mong kumita, kailangan pagpaguran. Okay? Yan nga po pala ang aming alaga. Nag-uumpisa pa lang po ako. Kaya kakunti pa lang sila. Pero nais ko pang dagdagan yan pag ako po yung nagkapera. Pakilala ko po sa inyo. Ito po si Cassandra. Yan. Cassandra po ito. Yan. Ano? Uh, buntis na. And then ito po yung nakita nyo na, na nagkasakit ng polio. Yan. Totally recover na po siya. Pangalan po niya ay si Kulot. Kasi po kulot po ang kanyang balahibo. Okay? Naka, pumasok na si Baboy. Manggugulo na po si Baboy. Ayan. Ito naman po yung anak ng isang traditional natin na naka-reserve na po siya. Uh, ito pong twenty-six ay kukunin na po siya. Okay. Ito po yung traditional na inahin. May sampa na. May sampa na po silang lahat. Ayan, no? Nakita nyo, nung kinuha ko siya, labas ang ribs niyan. Pero ngayon, ayan, no? Nakita nyo ang improvement. No? Pagka meron kayong kambing na payat, nakita nyo yung payat siya, kailangan ay alagaan sa purga at vitamins para po makarecover, magana. Okay? Ayan. Ang pusa, andun kasi pusa. Okay? Ito po yung ginawa kong inuminan nila. Yan. Naubos po nila. Dalawang timba yan. Sa maghapon ay nakaapat na timba sila. Apat na timba. Nilalagyan ko po ng molasses at konting asin. Ano? Uh, ang molasses po ay maganda siya dahil uh, kahit na yung nasakati natin damo ay na-spray na hindi natin alam, na hindi sinasadyang ating napakain sa ating mga alaga, hindi sila magtatae dahil ang molasses po ay ang makakatulong po sa kanilang tiyan upang hindi sila magtae. Okay? Kaya yan po ang maganda. Dito sa amin, mura lang po ang molasses. Uh, two hundred lang. Okay? Kaya mga kakambing, kapag meron kayong katanungan, eh P M nyo lang po ako. At kung may maitutulong ay aking may share sa inyo. Maraming salamat.